Duol siya.
Para sa inyo tanan mga kaigsunan, mukanta ta na broken ba? Bisan masakitan ta, dawaton ra gihapon nato ba? Bisan nahigugma ta, nakontento ta, pero asa sila masaya, duwa sila sa piling sa iba.
Tanaw ra sa kuan, tanaw ra sa camera.
Pero okay ra, dawaton nato kung asa sila masaya. Ana man sad no.
Tanaw sa camera.
Pero dawaton nato, Dawaton nato ang atong sakit.
Tanaw ra sa camera.
Ginawa ko naman ang lahat. Sumugal ako kahit alam kong talo. Iginugol ko lahat ng oras ko sa'yo.
Tita, na sa akong bado, tita.
Para maramdaman mo lang na ganyan kita kamahal. Pero parang wala lang sa'yo ang lahat ng mga paghihirap ko. Sana'y di na lang kita nakilala. Sana'y di na lang kita nakasama. Sinaktan mo lang ako. Sana'y di na lang kita minahal.
Kuan
Oh. Di na sana nagising sa magandang panaginip. Kung madaratang ko lang ng umaga ay kay sakit. Di na sana niyakap ang kunwari mong pagtingin, para di ako nasugatan sa ginawa mong patalim. Pero parang wala lang sa'yo ang lahat kahit na ako'y sugatan. Sana'y di na lang kita nakilala.
Sana'y di na lang kita nakasama. Sinaktan mo lang ako. Sana'y di na lang kita minahal. Oh.
Halos mga open yung mga labi ko. Halos
Nangiti sa labi ko. Yung tipong sabay tayo na good morning sa isa't isa. Yung tipong sabay tayo mag-aalala. At ano, kumain ka na ba at asan ka? Yung lambing na hindi na tayo naghiwalay. Kaso lahat ng yun akala ko pala, dumating ng umaga ay nagbago ka bigla. Yung lambing, pagmamahal, tuloy na mawawala. Nasaan na yung dati ikaw, na dati ikaw na kapag ang puso ko ay humihiyaw? Mahal, miss na miss na miss na kita. Kailan na lang ipapabalik? Miss ang init ng yakap, matamis ng halik. Pero kamusta ko pagpapabalik? Ay malapit na. Dahil lahat ng pagkukulang ko, <laughs> wala eh. Napupunta sa iba. Sana hindi na lang kita nakilala. Sana hindi na lang kita nakasama. Sinaktan mo lang ako. Sana hindi na lang kita minahal. Oh. Thank you watching and tomorrow, okay? <laughs> Sila. So, ana ra kay igsunan. Daghan sa inyo tanan. Tanan-tanan sa naglantaw sa video. Daghan salamat sa inyo. So ana ra, automatic na.
Ma!